Hello guys! Welcome back sa aking channel, Nanay Susi. Nagbibigay nga pala ako ng mga tips batay sa aking kaalaman at karanasan. At kung nagustuhan ninyo ang video ito ay paki-like na lang at pa-subscribe. At pakipindot na rin ang bell button sa baba para updated kayo sa lahat ng mga tips na ia-upload ko. Ang tips natin ngayon guys ay kung paano ba makukuha ang Balik Pinas, Balik Hanap Buhay program. Paano ba makukuha ang Balik Pinas, Balik Hanap Buhay? At ano-ano ba ang mga kakailanganin natin para tayo ay makapag-apply sa Balik Pinas, Balik Hanap Buhay? Para makapag-apply tayo ng Balik Pinas, Balik Hanap Buhay, ay kailangan natin ang referral form galing sa owwa sa bansa na pinanggalingan natin. Or pwede rin ang iyong termination letter o kaya'y doctor certificate kung ikaw ay may sakit o pinagmamaltratuhan ng iyong employer. Paano ba lakarin ang Balik Pinas, Balik Hanap Buhay program? Pumunta lang kayo sa pinakamalapit na owwa sa inyong lugar at ibibigay lang ninyo ang inyong referral letter, termination letter or doctor certificate. Bibigyan kayo ng form ng owwa na 5 pieces yata yon na pwede ninyong fill upan at kumpletuhin ninyo yon bago ninyo ibalik sa owwa. At kailangan ninyo ang record, ang inyong owwa record. Saan ba makikita ang ating owwa record na binayaran sa owwa? Ang owwa mismo ay ang magbibigay sa inyo ng inyong record kung kayo ay active owwa member pa o hindi. Makikita yan doon sa inyong record. At kapag ibinigay na sa inyo ng owwa ang form na kakailanganin ninyo, ay kukumpletuhin ninyo ito. Pagkatapos sabihin ng owwa sa inyo kung anong petsa at oras kayo mag-seminar. May seminar ito guys at online seminar lang siya sa Zoom. Madali lang naman siya guys. Ang seminar ay tuturuan kayo doon sa seminar, sa online seminar kung paano ninyo pipill upan ang ibinigay sa inyo na form ng owwa.
Pagkatapos, kukumpletuhin ninyo yon, tuturuan kayo kung anong negosyo ang available doon, kung anong negosyo ang napili ninyong inegosyo. Ngayon guys ay wala na daw bigasan, hindi na pwede ang bigasan daw sa Balik Pinas, Balik Hanap Buhay. Kaya mag-isip na kayo kung anong negosyo ang gusto ninyong inegosyo. At kung active owwa ka ay pwede ka makakuha ng 20,000. Depende sa record mo doon sa owwa, sa binayaran mo sa owwa. Kung active ka ay 20,000 at kung inactive ka naman ay 10,000. At kung ilang taon ka lang nagbayad ay 5,000. Ang papeles na kakailanganin ninyo guys ay yon referral, barangay clearance, barangay clearance na may ID. Pagkatapos, mayroon doon sa form na kailangan pipirmahan ng tanod ng barangay at magpapapicture kayo ng tanod kasama ka doon sa picture na nakatayo doon sa harap mismo ng site ng iyong negosyo. Kung mayroon ka ng negosyo, kung wala ka na pa naman negosyo ay doon mismo sa harap ng bahay na pinaplano mong pagninegosyohan. Doon kayo nakatayo ng tanod o any opisyalis ng barangay. Kailangan makasama kayo sa picture at ipapaprint ninyo ito at kasama yan na ipasa ninyo sa owwa. Ang iyong Xerox copy ng passport, ang tatak doon sa passport ninyo, makikita ninyo doon ang unang dating ninyo doon sa abroad, may tatak yon kung anong petsa, ipa-xerox ninyo yon at noong paglapag ninyo sa airport dito sa Pilipinas, mayroon din tatak ang inyong passport. Kung kailan kayo dumating sa Pilipinas, ipa-xerox din ninyo yan. Pagkatapos, kailangan ng 2x2 ID picture doon sa form na yon. Magdala kayo ng 2x2 ID picture kapag ibinalik na ninyo ang form na pinill-upan ninyo. Sa form na pinill-upan ninyo, mayroon pa siyang sketch doon. Kailangan i-sketch mo yan doon sa bond paper dahil mayroong nakalagay doon na sa form na yon ay mayroon nakalagay doon na sketch. Sketch mo kung saang banda ka na barangay. Kaya kailangan kumpletuhin mo lahat yon. Kapag nakumpleto mo na lahat nun, lahat ng form na yon, at kapag nakapag-seminar ka na Online, sa Zoom kayo guys mag-seminar. Doon kayo magmi-meeting sa mag-download kayo ng Zoom kung wala pa kayong Zoom at doon kayo mag-online seminar. Doon tuturuan kayo kung paano magnegosyo. Online seminar, tuturuan kayo, makinig kayo ng mabuti doon sa online seminar. Pagkatapos, kung makumplito nyo na lahat yon ay dadalhin nyo na pabalik doon sa owwa at ipapasa na. Pag nandoon ka na sa owwa, kung makita ng owwa na medyo hindi tama yung pagkwenta mo doon sa iyong business, ay mayroon bibigyan nila kayo ng gagayahin ninyo, kukopyahin lang ninyo at doon ay ipapasa na sa owwa. Pagkatapos, ang lahat ng requirements na yon na nakumplito mo na ipinasa sa owwa ay ipapasirox mo pa ulit yon. Eh, sasabihin sa iyo ng owwa na ipasirox ulit ang lahat ng yon. Pagkatapos hingian ka ng 2x2 picture at ilagay doon sa harap ng form mo. Uulitin ko guys, ang kakailangan na requirements ay yung form na galing sa owwa, yung referral letter mo na galing sa owwa sa ibang bansa kung mayroon kang referral o kung wala naman ay termination letter or doctor certificate. Pagkasang Xerox ng passport mo sa harap at isang Xerox ng kung kailan ka dumating sa abroad at kung kailan ka bumalik dito sa Pinas. Doon yan sa passport mo guys, ipa-Xerox mo. Pagkatapos, barangay clearance na mayroong ID mo. Pagkatapos, yon ang sinabi ko sa inyo na picture ninyo ng konsihal ng barangay or tanod ng barangay doon sa harap mismo ng bahay mo o sa harap mismo ng tindahan na papatuyuan mo ng tindahan. Doon kayo magpicture at ipaprint mo ito. Pagkatapos, yon ang sketch ng inyong barangay. Yun lang, ipapasa mo na yon. Pagdating doon sa owwa, ipapasirox lahat yon. Bali, dalawang copy siya. Iwan ko kung saan nila ipapasa ang isang copy. Siguro maiwan sa kanila at ang isa ay mapunta sa main owwa. Pagkatapos ay sabihin sa iyo ng owwa na maghintay ka lang ng 32 working days or 45 days bago mo makukuha ang iyong Balik Pinas, Balik Hanap Buhay. O sige guys, yan lang guys. Sana maliwanag sa inyo at sa mga hindi naka-pick up ng maigi ng ng explanation ko, pwede kayong mag-comment sa baba at sasagutin ko ito anytime. O sige guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo guys at paki-like na rin ang video ito at pakipindot na rin ang bell button sa baba para updated kayo sa lahat ng mga tips na i-upload ko. Sige guys, yan lang. Maraming salamat!